Guys, may takoyaki si Tita Emeline dito. <laughs> Pagka pumunta kayo ng landing point ha, huwag niyo kalilimutang kumain ng kanyang takoyaki. Tapos bumili na rin kayo ng mga paninda nila. What's up, biyaheros? Magandang araw sa ating lahat. Samahan nyo na naman po kami sa panibagong episode ng ating Jimny Camping Life. So pupunta po tayo ng landing point dito sa Nagcarlan, Laguna. So sa nakaraang episodes po, binisita po natin ang Rio at Magdalena sa Magdalena, Laguna. So ngayon po pupunta tayo sa Karatig Bayan, Nagcarlan, Laguna. Approaching one point five kilometers, nasa landing point na tayo. So shoutout nga pala kay Renalyn Cervantes at kay Casey Dumalao. Papa-shoutout sila, mga subscribers natin yan guys. So diretso lang, puro paahon ng daan natin.
Ha?
Makaligtaan mo yan. Nagtitinda yata sila doon.
Mm.
Ng kamatis.
Mm.
Pasalubong natin.
Bili tayo.
Saka ano, repolyo.
Ah, pwede na si Ash.
Um,
Hayaan mo na muna siya dyan. Ayan. Ah. Yan, so guys, tapos na tayo nag-set up ng ating camping gears. Nandito ngayon tayo sa landing point dito sa Nagcarlan. So, ang harap natin ngayon ay Mount Cristobal. Ayan guys. Mababa na nung ulap niya. So time check, five thirty-five. Yan, medyo makuha pa yung araw. So ayan. So pahinga lang tayo sandali, tapos mamaya uh, magpe-prepare na rin tayo ng dinner natin. So kahapon pa yung yelo natin dyan guys, hanggang ngayon di pa rin natutunaw. Malupit ka talaga, black dog. <laughs> Cheers.
Cheers!
Ang ganda ng spot namin guys dito sa landing point dito sa Nagcarlan. So eto kasi yung lugar kung saan nandito yung dinadayo nilang sunset. So saktong-sakto tayo kanina. So tapos meron pa rin tayong mga bisita rito na pinagmamasdan yung mga city lights ng San Pablo.
San Pablo.
Tapos yung panahon, malamig. Kasi nasa halos tapat ko lang ay Mount Cristobal. So, malamig yung klima dito guys.
Doon mo ilagay.
Ah, dala pala natin si Auli.
<laughs>
Dala natin si Auli. Young Living.
Baka naman.
Bekeni men. <laughs> So powered by Bluetti. Salpak siya sa ating Bluetti. Meron tayo. Ito yung ating uh, portable station, yung Bluetti E V seventy. Wow! Meron tayong bisita ngayon dito. May dala siyang sisig.
Sisig.
Sisig daw to ng landing point. Siya yung kilalang nagtitinda rito.
Nagtitinda ng sisig at saka dinakdakan.
Ayan. Ayan, dinakdakan. Sir, anong name, sir?
Ah, uh, Midrico Ubaldo Junior, yung aking Facebook page, Kuya Mids Adventure Time.
Ayan. Ah, uh, biyaheros, titikman natin yung kanyang sisig. Special yan.
Oh, panalo yan.
Special yan, panalo.
Pag nakapunta kayo ng landing point.
Ayan. Uh, shout out, sir, ha.
Oh, oh, shoutout sa inyo.
Mm.
At sa mga followers ni Kuya Biyahero.
Maraming salamat, sir. Oh, maraming maraming salamat. Okay, okay. <laughs> Sige, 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 sir.
Oo. Sige, sige, sige.
Thank you, thank you, thank you.
Oo.
Okay. Siya daw ang kilala nagtitinda ng sisig dito eh.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
<laughs> Natin. Sarap mag-camp dito, guys. Natin. Para mataba, kuya. <laughs>
Yun. Hmm. Hmm.
Hmm. Sarap. May konting kwan siya, may konting anghang na pinaghalong dinakdakan na sisig, parang ganun.
Pwede na!
Pero suwabe, panalo.
Naman yan.
Panalo. Sa akin, pasado.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Ayan na oh, yung ano.
Ah, malamig.
Kita kayong dalawa.
Nagutom din siya. <laughs> Dami rin siyang nakain. Mm. Kain na, baby. Mm, ganun. Sobrang hamog, guys. <laughs> Mga alas nuwebe pa lang, pero tignan mo yun. Nababalot na kami ng ulap dito. Sarap. Init tayong tubig for coffee. Oh, yung mga ganitong lamig dito mo lang talaga sa bundok ma ma-experience. <laughs> Ang sarap ng lamig niya talaga, grabe. Ah, okay na, mainit. Midnight snack. Higop tayo sa sabaw, guys. Ah, mag noodles.
No. Ayaw. Anong lasa?
Dali siyang lumamig. Dali niya lumamig.
Naku, natakot na.
Wala, wala papakil siya. <laughs>
Much, much, much later.
So guys, tapos na tayo mag-socials. Pahinga na tayo. Ah, see you tomorrow. Good night.
Hmm. Ay, ganda ng view. Good morning. Ay, ganda ng view. So, kitang-kita guys yung Mount Cristobal. So nandito yung sunrise.
Yan, ayaw na. Okay. Ayaw na.
Good morning, Ash. Gising na ating alaga.
Ay, ay!
Ash, Ash, good morning. Mm.
Nine na! Uwi na ako.
<laughs>
Uwi na ako. Uwi na.
Good morning, Ash.
Uy,
Ah. <laughs> Nangungulit siya, enjoy na enjoy siya. Oh. Pahiga-higa pa.
dito, dito tayo. Hindi natin bahay yan. La, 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 la.
<laughs>
Hindi natin bahay yan.
Namiss ko yung mga ganitong weather kasi nagagawa ko lang to nung time na nagmumundok ako. Doon ko lang napipil yung ganito kalamig eh. So ngayon, dahil nandito kami sa paanan ng Mount Cristobal, so talaga ramdam mo yung lamig. Dami mga tanim na mga kamatis. Ayan, no? So yung mga kamatis nila rito guys, naka, nakatali siya para hindi mabali yung mga sanga. So ang lawak ng pananim ng kamatis guys dito sa area na to. Pupunta tayo dun sa kabila, may mga tanim din silang mga repolyo. So guys, dito sa area na to, dito ang tanim ng mga repolyo. So ang gaganda oh, fresh na fresh tignan. Ayan guys oh. So kung nakikita nyo sa Benguet, may mga repolyo. Dito sa Nagcarlan meron din. So ayan, presko. Gawa ng swak na swak din yung malamig na panahon dito. So ayan guys, ganda. So yung iba maliliit pa.
Nakakatuwa na makita mo yung mga preskong gulay na katulad ng mga ganito, no? So meron din silang tinda. Yan, titinda sila rito. So bibili tayo mamaya para support local na rin ng mga produkto nila rito na iuwi natin sa Laguna.
A few inches later.
Balikan ko na lang ha.
Sige, balikan niyo pa sa Dalawang box po.
Sige po. Eto po, balikan ko po. So guys, dala natin yung takoyaki. Luto ni Tita Emily. So hindi na tayo nag-prepare nung breakfast natin. Ah, bumili na lang tayo nito. Siyempre, support local para yung pagpunta natin dito, may income din yung mga locals na nandito guys. Kahit na may dala tayong pang-breakfast dyan, hindi na rin natin niluto kasi nga para matikman din natin yung mga niluluto nila rito. Siya lang daw ang nagluluto ng takoyaki rito guys sa landing point.
Mm. Mm.
Good morning! Kain po tayo! <laughs> Morning po!
Kain po.
So guys, tirahin na natin itong takoyaki ni Tita Emily.
Mm.
Ito ng breakfast natin.
Mm.
Hmm! Masarap nga.
Yeah.
Hmm. Ang sarap nga guys.
Mm.
Hmm. Sarap.
Mm.
Yan lang maitutulong natin sa mga local vendor dito eh. Dinayo mo yung lugar, tikman mo yung mga produkto nila, tikman mo yung mga pagkain nila. Kasi dun lang din sila makakakuha ng income nila. Napakasarap lang sa pakiramdam guys na sa simpleng paraan na pagbili mo ng, ng paninda nila, eh, nakatulong ka sa kanila kahit maliit na bagay. So dapat gano'n ang gawin natin pag alam natin na may mga nagbebenta at dumayo kayo sa ibang lugar, suportahan nyo kung ano yung mga binibenta nila kahit maliit na bagay, malaking tulong po sa kanila yon.
A few inches later.
Wow.
Fresh na fresh bago.
Fresh na fresh, bagong pitas. So, bili tayo guys para
Pili na po kayo. Meron niyang pinakamalaki.
pasalubong natin doon sa mga friends natin sa Santa Rosa. Ayan. Yan. Fresh na fresh. So, nakakatuwa guys. Tamtaman lang po, baka
Pag kayo mabibigay, samahan niyo na po ng karne. Para, para mas masarap yung
What? Ito. <laughs> Ayan po. Tapos mga dalawang kilong kan po, kamatis.
kamatis. Sige.
Kahit yung medyo green pa po para ma'am, pagdating sa Santa Rosa mamaya.
Oh.
Sarap po. Lutong-lutong pa sigurado yan.
Masarap tong pulse to.
Ano natin?
So guys, pag pupunta kayo dito sa landing point, dito sa Nagcarlan, pumunta po kayo rito sa kubo ni Nanay, oh. Dito po siya sa malapit sa campsite ni Kuya Jimmy. Makakabili po kayo ng mga sariwang kamatis, repolyo, kalabasa.
Three and a half and hindi.
Guys, may takoyaki si Tita Emeline dito. <laughs> Pagka pumunta kayo ng landing point ha, huwag niyo kalilimutang kumain ng kanyang takoyaki. Tapos bumili na rin kayo ng mga paninda nilang mga gulay. So balikan po namin tita, pati yung nabili natin na gulay.
Ah, sige pa. Magkano?
Sige po, salamat!
Much, much, much later.
Break camp. Break camp na.
Hmm?
Break.
What's up, biyaheros? Tapos na naman ng ating car camping dito sa Landing Point sa Nagcarlan, Laguna. Maraming maraming salamat po kay Kuya Jimmy, kay Ate Emeline sa pag-accommodate sa atin. At dito ko na rin po tatapusin ang video na to. Please like, share, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Thank you and God bless.